Hey, hey! Hello guys! Welcome back sa aking channel. Ang Regina. Tara, sama tayo guys. At ako'y pauwi. Kakagaling namin ni Amo. Pumunta kami ng therapy. Tapos, yun, sinundo yung amo ko as usual. Kapag sinusundo si Amo ng kanyang anak, at kakain sila sa labas, at ako na ang mag-isang uuwi. So ngayon, eto ako ngayon, pumasok ako sa M T R. Nandito ako sa Kennedy Town. Dalawang station lang naman yung pupuntahan ko guys. Kasi um, bababa ako ng Sai Fun. So ngayon, hinahanap ko yung machine. So ayan, dahil sa walang laman yata yung octopus ko, uh, magkukuha na lang tayo ng card. Mag-card, ay, i-inquire ko muna yung octopus ko. For sure, wala talaga tong laman tong patatong ko. Sa pagkaalam ko, walang laman. Gosh, so ayan. Yan oh, negative ha. <laughs> So dahil sa walang laman yung patatong natin, so kukuha tayo ng ticket. Malayo yata yung customer service sa doon. Ito na lang, operate na lang tayo. Tayo ay bababa ng Sai Fun. So magkano ang papuntang Sai Fun? five, ayan o, five. five, five. Wait ha, huwag mo munang i- So ayan, so dahil five, so dahil five at twenty yung pera natin, dahil notes, ipapasok natin, ipapakain natin sa machine at lalabas yung card natin at saka yung sukli natin. Ayan, ito na yung card. Where's my change? So ayun, di ba ang galing? Ayan yung change natin, fifteen. So ayan, nakakuha na tayo ng ating sukli. At tayo ay ready na para pumasok sa loob at sasakay ng sasakay ng train. Ayan na, ito yung card natin. Tapos itatap lang natin at mamaya na natin ito ipapakain sa machine. Ayan, then pasok. Enter. So ngayon tayo na naman ibababa ng isang beses para tayo ay kukuha ng train. So mabilis lang itong biyahe natin guys kasi nga dalawang station lang. Sobrang lapit lang yung lugar namin. So at ayan, pagkababa natin dito is wala na tayong ibang pagpipilian dahil isa lamang <clears throat> ang pagpipilian. Going to Chai Wan. So ito lang yung pagpipilian natin at tayo pupunta banda sa Saan ba tayo? Ah, dun, dun tayo sa dulo kasi mas malapit doon. So, habang wala pa yung train, ayan, kita nyo yung mga passengers. Nag-aantay po kami sa train kung kailan po siya mag-arrive. So, habang hindi pa dumating yung train, so dahan-dahan akong maglakad hanggang dun sa dulo dahil dun sa dulo banda is malapit yun sa exit namin. So, kaya while waiting for the train, lakad-lakad muna konti. Ayan, so medyo mar... Oh, ayan. Narinig niyo yan? So, ayan. Parating na daw ang train. One is arriving. Ayan, di ba? That, uy, sana all, oh, sana all. Ayan, may mahuli tayo, oh, di ba? Ang swa. <laughs> Ah, kita nyo yun? Ah, nahagip pa natin, di ba? Ang sweet, sana all my forever. <laughs> So, yan po. Ah, finally, the train has arrived. So, it's time to go in. So, ayan po. At ako po'y papasok na. At ako po'y hindi uupo. Ay, uupo ako syempre. So, ayan. Ayan, mga kabayan natin, oh. Ayan. May ilan sa mga kababayan tayong kasabay na sumakay dito sa train. At syempre, dahil sa wala masyadong passenger, so ngayon ako ay uupo at may nakita tayong gwapo. Kita niyo yan? Mm. Diba? So wala pa, hindi pa umalis yung train. At nag-aantay pa saglit ng ilang minuto. So ayan, habang nag-aantay ng ilang minuto, so tayo muna ay magdadal. Doon yung empty talaga dun banda. So tayo muna ay magdadaldal. Sana hindi ito maingay at kung nakatagpo si Lolo. Alright guys, ayan, nasa harap niyo na ang pangit. So, uh, masalamin tayo guys. Um, yun, yun, huwag natin tanggalin yung mask. So, ayan, eto, nakamask tayo kasi po, bawal po, walang mask doon sa clinic. Ay, ewan ko, clinic ba yung hospital? Parang hospital lang yun. So, ayan guys, ayan, nandito tayo sa train. At ito'y uh, umaandar na. So, habang umaandar, so, tayo nakaupo. So, tagilid tayo umupo para makita natin yung train. At syempre, ewan ko kung maririnig ninyo ako dahil sobrang ingay ng train. Siguro malamang hindi niyo ako maririnig. Kahit na hindi niyo ako maririnig, so patuloy pa rin tayong magdadaldal.
So yan, welcome back, welcome back. So tumingin ang gwapo sa akin guys, kasi ang ingay ko. So ayun, uh, patuloy tayong mag-vlog dahil sa nung nakaraan, hindi tayo masyadong nakapag-vlog. Sad to say na nag-quit ako sa pag-aral. Nag-quit ako sa H S S um, dahil sa sa wrong timing siya, wrong timing. So, balik na lang next year, hopefully, na makapag-apply ulit. And then, ano, dahan-dahan na lang din mag-aral para hindi masyadong mahirapan, mag-advanced learning. Tapos, saan na tayo? Eh, wala pa. H Q U pa tayo. Malapit na tayong bababa. Isang station na lang. Tapos, kasi wrong timing talaga siya, guys. Dahil, kailangan talaga ng internet pag study ka nito kasi actually, online lesson lang naman siya. So, next time na lang ulit. So, ayun. Kaya back to vlogging. Kahit na napapanis yung video natin, kahit wala masyadong manunood. Well, hindi naman yun hadlang. Actually, uh, parang memories na lang din yun, di ba? Yung mga ginagawa natin. So, so ulit, kung sino yung mga baguhan dito sa channel ko, welcome! Maraming salamat sa nanonood, sa support ninyo. So, ayun guys, so update, nandito pa rin tayo sa train. At ayan, katapat pa rin natin yung guwapo. <laughs> So malapit na po tayo bababa. Ayan na po. At sobrang ingay ng train. Ewan ko maririnig niyo po. <laughs> So guys, bababa na tayo at mamaya ipapakain na natin ito sa machine. Machine. Sa machine. Kapag tayo ay bababa na. So, alright guys! Nandito na po tayo. So, let's go out! So, ayun na po. So, let's go! Alright guys! So, ayun na po. Nagbukas na po yung train. Ayan. At tayo'y palabas na. Ayan. Ayan. Ay, wrong timing. Mali pala ako guys. Baliktad pala. Nandun na pala ako. Ay, pasaway kay Inday. Okay lang. So, ayan. Dito na ako sa labas ng train. At ako'y paakyat na naman para tayo ay lalabas mismo doon sa may labasan. Tapos, ay tama pala ako guys. Tama pala. Ano ba? Nagkandalito naman ako. So, tama pala yung, hindi tama nga ako. Tapos, papakain natin dito. Ayan. So, yun. Nilamon na ng machine ang ating card. <laughs> Gutom na, Joe. Hindi, kailangan talaga ipakain mo dun. So, ngayon tayo lalabas na. Ayan, ako'y palabas na dito sa aming station. Dito sa Sai Tun Station. Ayan.
Marami kayong nakikitang papasok at marami ring palabas. Ayan. Paulit-ulit yung video natin. Pag tayo lalabas dito, pag tayo kumukuha ng video dito sa Sai Ying Pun. At eto yung station namin. Ang color ng station is purple. <laughs> Ah, wala lang ibang masabi. Ay, nahingal ako guys. Sobrang init kanina dun sa bus stop. Ang tagal kong nakakuha ng minibus. So kaya nag-train na lang ako kasi pag mag-bus pa ako, papunta. Kasi double ride kasi yun guys. Dalawang beses ako mag-ride. So nag-bus ako tapos nag-train. May isang bus naman na diretso na sana. Eh, kaso wala akong coins. Eh, pag dun ka sa train, mag, bibigyan ka, mag, may barya kang makukuha. Eh, kaso, may change, I mean. Kaso pag sa bus ka guys, kung wala kang barya, kahit buo yung pera mo, hindi na obligasyon ni driver masusuklian ka. Yan. Kaya, kaya nag-train na lang ako para makuha ko pa yung sukli ko. Ayan. So yun, oo, may mga art dito. Di ba? Ang ganda. Ah. So yun na guys. So, ako'y, ako'y pa-antay na ng, ng ano, ng elevator. So, see you mamaya. So, whoops, hi! Welcome back! So, dito na po ako sa labas at ako po'y naglalakad na ngayon. Naglalakad ako patungo sa bahay ni Amo. So, ayan. Oh, uh, short walking distance lang siya, guys. Short distance. <laughs> Short lang siya. Short distance lang. So, lakad lang tayo kunti at yan na yung bahay ni Amo. So, parang lapit lang namin dito sa M T R station. So, ayan, malapit na ako. Guys, nandito na ako sa baba namin at may nakita akong kapitbahay ko. Wait ha. At siya, siya, huhulihin natin. Huli kam, huli kam. Wait lang, huli kam. Sorry. Habulin natin guys. Huwag tayong maingay. At maglalakad tayo sa kanyang gilid. Kunwari ha. Ayun, ayun. Ayun, shout out kay Lynn Cuberos Cooking. Shout out kay Lynn Cuberos Cooking. Babanggain natin guys.
Uy. Ah!
<laughs> Sabi, binangga ko, sabi pa niya, uy, ba't hindi ka nag-react na binangga?
Hi. Kinsa man ni?
Wala, video.
Oh,
Nag-vlog ako, nag-vlog. Ba't hindi ka nag-react nung binangga?
di man ako, hoy. Kaya nung binuang yung lakihan ni siyang banggaan na mangkuha ni.
Gibangga ta ka. Wala man mo mo lang tayo mo reaction.
Oh, niya, maka naka-notice na yung mga ikaw ni siya nga.
<laughs>
Kay di mo nagikan.
Guys, mapan. Hindi, nagtherapy mi ni Lula.
Niya mo siya ron.
Tapos, kaon sila sa gawas, Ludi niya. Ako na lang nagbus.
Hmm.
Mega love shout sa kanyang channel, Lynn Coveros Cooking. Ayan, ang ganda. Bisitahin niyo yung channel niya dahil makik- makita niyo yung mga iba't ibang recipe. Ang sarap ng mga niluto niya. Tsaka, <laughs> at saka bisitahin niyo rin yung Facebook page niya, Lynn Coveros Cooking, kung gusto niyo mag maghanda sa inyong pamilya.
Wey. Kinsay, kinsay mo ka istorya?
Vlog nga! Ano ka ba? Parang hindi ka vlogger.
Nalagay, nalagay gayaw-yaw.
In my bag, I'm watching my video as well.
Hindi alam ko rin mo na kay gayaw-yaw.
<laughs> Nagtaka siya guys, yun pala. Ayun. Ay, wala. Tapos na yung video ko.
Ah, nanood ka.
Hmm.
Sarili mong video.
So, ayan guys, I'm stress-free. Ayan, start na tayo mag-vlog. Hi, Pangyaw.
Hello.
Siya, yun yung guard. Mm. Uy, sumilip si guard.
Oh, paapila, paapila siya, paapila.
Thank you. Oh, oh, vlog. Hi, hi.
Hi, bye-bye.
Oh, oh hello. Oh, diba?
Diri sa ta?
Pwede, pwede po.
Adi na?
Di sa magdali ka.
Para sa imong ng YouTube?
Tabi isa ta, ha? So, alright guys, I have to end this video.
Sa imong YouTube?
Thank you so much for watching. Oh, we'll see you again for my next vlog. Thank you. Bye.